Okay, sa video natin mga boss, magkakabit tayo ng patayan ng headlight dito sa Kawasaki Barako 2 na bagong labas. Okay, ang gagawin lang po natin ay tatanggalin natin itong socket kung saan na nandito yung wire na mayroong yellow na kulay. Okay, yellow wire po yung kasama dito. Alisin natin itong yellow wire and then kakabitan natin ng switch. Susunutin lang natin ng maliit na matulis na bagay. Ayan, tapos ilabas natin yung yellow wire. Ayan, para wala na po tayong puputulin. Para kung halimbawa ay gusto nyong ibalik sa stock, pwede po siyang ibalik. Yung iba kasi ayaw nila na galawin ito kasi mawawala daw ng warranty. Ayan, pwede mo naman ibalik yan. Okay, nailabas na natin yung yellow wire. Ibalik na natin yung socket. Okay, ngayon, itong wire na dalawa, ito po ay papunta na sa switch o on-off na switch. Yung pong wire na gagamitin natin ay yung medyo makapal yung laman. Hindi po pwede yung masyadong manipis kasi baka mag-init. Ayan, tapos hindi ko na ito ihihinang kasi baka gusto niyang ibalik sa stock. So pwede po siya makabalik sa stock. Ayan po ang purpose natin dito, kaya hindi natin hihinangan. Baba na natin ng pagkakaputol para makapulupot siya ng maayos. O, itong wire na dalawa ay papunta na to sa switch natin na ikakabit. Hindi ko na pinakita yung switch natin, basta on-off na switch lang. Do, dalawa lang naman ang wire na nandoon. So tig-isa dito sa hiwalay natin na yellow wire. Tig-isa kahit magkapalit, wala pong problema.
Bali sa ganitong setup, sa ganitong paglalagay ng switch, ang mamamatay lang dito ay yung ating headlight. Dahil yun lang po ang gusto ng may-ari na mamatay yung mismong headlight lang. Yung pong taillight nito, pag umandar ay nakailaw pa rin yan kasama yung sa panel. Ha? Patay mo doon.
Ha?
Patay mo.
Patay na. O, yan.
Patay mo. Okay na po yung ating kinabit na switch. Gumana po siya mga sir. Ganun lang po kadali mga boss.